Shout out mga guys, mga kabindors. Gumanda na ang panahon ngayon. Eh, ngayon ay bibisitahin natin sila Ate Merly kung ano ang nangyari sa kanilang bahay kasi medyo dumaan dito sa amin ng bahagya yung bagyo. Alamin natin mga kabindors kung may napinsala sa kanilang tinitirahang kubo. Yan mga kabindors, samahan nyo ako sa ating pagbisita sa mag-iina. Gandang araw, Ate Merly. Magandang umaga. Nasaan sila, Angelo? Nag-alis? Ala. Nasaan si Emily Boy? Ha? Trabaho? Ah, nagtrabaho. Si Chris, saan siya nagpunta? Saan? Kaibigan niya? O saan? Tatanungin ko kung nakakuha na niya yung mga requirement ng ano, ng paglakad namin ng birth certificate. Hindi ko natsatsambahan na nandito. Ano ang sabi niya? Walang sinabi sa'yo?
Eh, kumusta yung ano, bagyo? Binagyo eh. Buti na lang hindi nasira yung bahay mo. No? Ano, Ate Merly, ano pa ba, papayag ka ba na utusan ko si Angelo, ano, para dyan magawan ng upuan, ito dyan, o para pagpunta mo dito may inuupuan ka na kawayan. Ha? Kaya nga, eh, kinukuha ko sa'yo yung pahintulot na pumapayag ka na, ano, na, eh, ano ko siya na maghakot ba ng kawayan dito para may gawin dyan na upuan mo. Payag ka ba nun? Kasi eh, kita mo, pag pumupunta ka dito, wala ka inuupuan. Kung may magawa tayo dyan na upuan, eh may uupuan ka pag yan ay galing ka dyan sa lubid mo. Pero hindi naman mataas yata yung lubid na yan. At ibababa natin. Dadagdagan pa nga natin ng ano yan eh, ng isa pang lubid para meron kang hawakan dito sa baba sa susunod na pagpunta ko. Pwede ba yun? Yung nakahawak ka dyan sa taas, ito, humawak ka, ano, meron ka pa hawakan dito sa baba, sa isang kamay mo, para mabilis kang makalakad. Pero yung inaano ko yung upuan dyan, na mayroon kang uupuan, yung kawayan ba na gagawin namin ni Angelo, kasi si Miliboy may trabaho, hindi makakatulong, no? Kasi sa inyo rin pangangailangan yung kaya siya nagtatrabaho. Sakit ang likod. Saan nagpunta si, ano, nagsabi sa'yo si Angelo? Saan nagpunta? Nagsabi ba sa'yo kung saan siya pupunta? Ah, ano lang, naglalakwat sa lang. Pero nag-ano na, naggawa na siya ng inumin mo. Ng tsaa. Ano ba yon? Yung niinom mong tsaa. Ano ba yun? Yung salabat. Naggawa na siya. Uminom ka na. Hindi makaunat yung likod mo.
Eh, practice-practicein mo araw-araw para maunat. Yan sana ang tatanungin ko si Chris kung nachachambahan ko dito na nandito siya. Para matanong ko kung nakuha na niya yung kuan, yung baptismal ba at saka yung form 137. Kaya yan ang kailangan doon. Di bali yung ano, naka ano naman ng ano na, yung national ID okay na. Eh ano na lang yun, kukuha na lang ng temporary. Yan, pasok na yung birth certificate, mare-releasean na sila. Yan ang ano doon. Kaya lang di ko matsambahan si Chris. Bakit kaya hindi ka dito inaalagaan niya na nandito lang sana siya, alagaan ka. Pag naglalalaya sana siya, hindi na yung matagal na nawawala siya. Pero okay naman, nang pag pumupunta dito, naglilinis naman dyan sa loob ng bahay nyo. Hindi rin. Sino ang naglilinis dyan? Lagi, si Angelo. Ikaw, naglilinis ka rin. O, sige, tulong-tulungan mo na lang si Angelo. Si Chris din, hindi makapag ano, siguro baka naglalakad ng ano, yung mga inutos ko sa kanya na ano, mga papilis na kailangan niya kunin. Lakarin, baka yan ang ano. Pero nag-ano ka na, nag-inom ka na ng ano, tsaa sa labat na dinadala ko. Yan ang ano natin na hindi natin matanong si Kuan kung okay na, kasi kung okay na, lalakarin na namin, pupunta na namin ulit doon sa City Hall sa Puti. Umuwi ba araw-araw si Miliboy? Hindi. Umuwi siya? Hindi. Hindi ko nadala yung ano ko, yung assignment ko sa'yo, yung notebook at saka kuanan doon sa bahay sa susunod pagpunta ko sa dalhin ko para masasagot mo yung tanong ko. Isusulat mo doon, may tanong na yon na ilinagay ko. Tapos aanuhan mo na lang, sasagutan para ano yung nakakasagot ka sa tanong ko.
Ayan mga kabindors, ay dinalaw na naman natin dito sila Ate Merly. Ang problema, wala dito yung mga anak niya. Si ano lang ang nandito kanina daw, si Angelo. Pero nandoon siya naglakwatsa. Eh, di natin naabutan na makausap. Pati si ano, yung si Chris, yung dalaga niya ay hindi rin naglalalagi dito. Siguro ko mga kabindors ay iniisip din niya yung kuan, baka nandoon naglalalakad sa ipinapagawa nating pagkuha ng mga baptismal nila at saka yung ano, form 137 sa school. Yan siguro ang pinaglalalakad niya para makumpleto na yung papilis na dadalhin namin sa City Hall. Sige Ate Merly, practice practice ka lang sa susunod na ano, magdala pa ako ng isang ganyan, yung isang hawakan mo para dalawa na yan. Nasa baba yung isa, yung isa nasa taas para dalawa ang yung ano, para ma-practice ka talaga, maano. Masakit ang likod mo. Yan, lagi kang mag-exercise sa yan, sa ano muna, kasi hindi ka pa mapa-check up ngayon kasi ano, mayroon pa kaming nilalakad na kailangan tapusin muna. Ano? Kasi pag yan ay kuan, kailangan muna tapusin yung nilalakad na yun, yung birth certificate. Kasi para sa mga anak mo yun. At saka sa ano, Ate Merly, pagdating ng ano, makaabil kayo sa Pantawid Pilipino Program para mayroon kayong ayuda na darating. Kasi hindi na lang tayo pwede na umasa na lang sa tumutulong. Kailangan may galing sa gobyerno na matatanggap ninyo. Yan, ano yan, kada 2 buwan yun, mayroon kayong ano, matatanggap. Kaya sinisikap ko na makuhaan ng mga birth certificate yung mga anak mo at saka ikaw. Pagkatapos nila, ikaw naman. Kasi wala ka man birth certificate. Kasi di ka rin makakapag-avail pag wala kang ipakitang birth certificate doon. Saka magkaroon ka rin ng national ID.
Iyan ang gagawin natin. Ngayon, hindi ka pa rin mapacheck up ngayon kasi ano, yung ano natin eh, kailangan na makuha muna yung mga unang ano natin, ginagawa, yung mission para hindi ano, bitin-bitin, yung para bang nag-ano tayo, nagkuha tayo eh di man nakuha, ganyan. Kaya iyan muna ang unang pinagtutuunan ng pansin na makuha. Katapos niyan, ikaw naman baka ano, mapacheck up ka na para mayroon kang maintenance na gamot diyan sa iyong karamdaman. Ay nako, hindi natin naabutan si ano, naglakwat sa yung bata, Angelo. Oh, Ate Merly, dito lang ka lang muna umupo pag napapagod ka dyan sa pag ano mo, pag-exercise. Dito ka lang muna umupo sa upuan hanggang di pa natin nagagawan dito ng ano, upuan na mahaba, na upuan kawayan. Bibili pa ako ng ano, ng ganito, yung tali na ganito. Para dito naman itali sa video baba, papunta doon, oh, para dalawa ang hinahawakan mong ano, hinahawakan mong tali.
Ayan, mga kabindor, shout out po sa aking mga viewer. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking vlog dito kay Ate Merly. Ngayon ay binisita na naman natin sila para malaman natin kung complete na ang requirement sana na dadalhin namin para makakuha na yung mga bata ng birth certificate. Eh, hindi ko matsambahan yung si Chris na panganay ni Ate Merly. Pero yan, patuloy tayong nagsisikap, mga kabindors, na makuhaan talaga sila ng mga papeles. Ang pinupunto natin doon na makapag-avail sila ng ayuda galing sa gobyerno tulad ng PWD, tulad kay Ate Merly na ito may kapansanan, eh makapag-avail sila ng PWD na ayuda ng gobyerno. At saka kung makakapasok sila sa 4Ps, mas okay rin para din sa mga ano yan, mga bata sa kanilang pag-aaral. Ayuda para naman makapagpatuloy yung mga bata sa pag-aaral. Yan, shout out sa inyong lahat, mga kabindors. Hanggang dito na muna ang aking update. Shout out sa mga nag-i-sponsor dito kay La Ate Merly, yung mga nagbibigay ayuda po. Maraming salamat po. Kita naman natin, mga kabindors, na sila talaga ang karapat-dapat na makatanggap ng tulong natin. Yan, Ate Merly, ano muna ako, tsatsambahan ko na lang na nandito si Chris, ano, para makausap ko. Saka yung ano, sinabi ko sa iyo na yung assignment mo, di ko pa na ibibigay sa iyo. Ha? Sasagutan mo yan kasi para alam ng mga nanonood sa atin yung sagot mo sa tanong ko kasi di nga nila naririnig yung boses mo eh. Ah, Ate Marley.